Ayan guys, nagluluto ako ng isda. Prito tayo. Ang ating lunch ngayon ay marak. Marak tinik. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, gisa-gisa tayo. Lalagay ko na tong seasoning. Ayan, ilalagay ko tong dahon na ito. Ayan. Dito sa ginisang bawang sibuyas. Pampasarap yan guys. Ayan. Lulutuin natin to guys. Pampabango at pangpasarap. Ayan guys, ilalagay ko na ang isda. Ayan, marak tayo today. Marak isda. Ayan, lalagyan natin ng, ng blender na kamatis. Ito guys, tatlong kamatis to guys. Lalagyan ko pa naman yan ng tomato paste. Ayan, pakukuluan muna natin bago natin lagyan ng tomato paste at water. Ayan guys, lagyan ko nito, isang ganito. Ayan, nilagyan ko ng isang buong tomato paste. Ayan. Sabawan na natin guys. Madali lang maluto yung isda. Lalapot pa naman yan. Tsaka natin lalagyan ng salt. Ayan, lalagyan ko ng salt guys. Konti lang. At ayaw nila ng maalat. Ayan, pakukuluan natin ng pakukuluan. Ayan, magluto ako ng ulam ko guys. Kaprasong isda, sarsyado. Ayan. Gisa-gisa na tayo ng sibuyas. Isang ulaman lang naman to guys. Ayan, nakasaing na rin ako. White rice tayo today. Ayan.
Lagyan na natin ng bawang. Lagyan natin ng garlic powder. Ayan, tsaka onion powder nilagyan ko guys. Para malasa ba. Ayan, lagay ko isda guys para maluto siya. Hindi siya ganong prito. At mm, mainit sa labas, malangaw pa. Kaya ayan, hindi ko na masyadong pinirito. I-steam na lang natin dyan. Lagyan natin konting water para maluto. Ayan. Ayan guys, okay na to guys. Luto na ang ating ulam. Ayan. One time na ulam. Ito naman ay steel. Palalaputin natin. So, ayan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.